Ayan, ah, magandang araw po sa inyo lahat mga idol. So ngayon mga idol ay uh,
Mga idol!
ayan, dumating si Bunso mga idol. Bali, ano, may dala kagabi yung anak ko na lagayan ng gagamba. So ililipat natin yung gagamba mga idol, no, sa lagayan. Ito yan mga idol, oh. Yan. Yan yung mga idol. Dito natin ililipat yung ano, yung mga gagamba.
Daming toto!
Ben, kain na ito, oh.
So, yan, ah, ililipat na natin mga idol, no. Yung mga idol, bali, naglagay na tayo ng dalawa mga idol.
Partner.
Ayan.
Manok yung binili mo.
Ito, saka yung ito.
Ay, isang buwan, isda na lang sana.
Hindi ka nang Oo daw, ma.
Meron?
Laban tayo pa.
Hmm.
Be!
Mm.
Mapapunta nga doon ang tinday. Hindi yung tinapa. Tungtong, atong ah.
Sino pupunta dun?
Papa mo. Hindi kayo magsimba ko.
Mm.
Wait lang kami.
Ito ma eh.
Sabi ko punta si Papa ko ng order.
Gamit yung gagamba.
Bilisan nyo na mo.
Mm.
Baka kung tayo po, di ba magsabi, ayaw ko ma, di na ako, gusto na ako. Muna, dahil mo mga to. Ba't namumula ka pa, eh? Ba't namumula ka?
Wala, napano ko na. Ano? Ah,
Saling-saling di ba marunong?
marunong ako.
Oh, ba't talo kayo? Hindi kayo marunong.
Uy.
Ah, mga kasama niyo, mga bukong.
Ano?
Hindi marunong.
Dito.
Maalam na niya.
Wala.
Mm.
Dalawa silang mataba.
Mm.
Nakawala, no?
Mm. Lalagay pa natin.
Puro dapat ang dapat. Dito lang pumantalon. Dito lang puro dapat ang mga bangko hanggang doon.
Diba?
Basta sa ulan dalawang sako. Sako, isang sako. Puro pantalon.
Apat.
Meron pa doon, ha?
Yan yung natitira sa amin mga idol, oh.
Sako doon, sinampay ko lang. Pag nagalawin nila doon, sinampay ko lang sa baba.
Lima. Yan. Lima na lang.
Magdala maglaba ko pag
Ayan.
Bali mamaya, maghahanap pa kami mga idol mamayang gabi.
Sa bundok.
Mm.
Sama ako pa.
Sama ka. Sige, sama ka.
Akin yung mga anggo. Hanggang ano kayo uuwi pa?
Ano, mga alas diyes, ganun.
Gabi?
Mm.
Nandun yung palanggana yung stainless.
So yun lang mga idol, no? Ha, pinapakita ko lang sa inyo yung bago namin lagayan.
Wala na.
Hanggang dito na lang muna yung video na to mga idol. Maraming salamat po.
Ah, mamaya pala tatanggalin ko yung ano mo.